Hello, Madlang people! Maghahanap po tayo ng Madlang Kariton Vendor today para mag-share ng blessings. Kaya samahan niyo po ako today. Let's go! Hello po! Kanino po ito kariton sa'yo?
Akin po.
Ano po tinitinda niyo sa kariton?
Ito lang po.
Taga saan po kayo, nanay?
Eh, dito lang po sa baba.
Sino po kasama niyo dyan, nay?
Yung mga anak ko,
Ano po trabaho ng asawa niyo po?
tricycle driver.
At gaano po kayo katagal nagtitinda ng kariton?
Kailan lang, mga tatlong buwan pa lang.
Bakit naisip niyo po na magtinda sa kariton?
Eh, ayaw ng anak ko na nangalakal ako.
Pero kumusta po yung kita na yon?
Eh, mahina.
Isang araw, makano po kinikita niyo?
five hundred lang minsan.
Dahil ang sipag niyo, meron po blessings mula sa Showtime.
Ay.
Makakatanggap po kayo ng five thousand pesos! Meron po kayo ng limang libo!
Ay, salamat po.
Ah.
Maraming salamat sa Showtime sa binigay niyo.
Ah.
Laking tulong ito.
Magandang tanghali po sa inyo. Itong kariton po tay, sa inyo po yon?
Sa may-ari ng bodega. Tindero lang kami, tindero. Yung may-ari nito, taga Masbate din. Nagbaka sakali ako magpunta dito para maghanap buhay.
Makano kinikita mo isang araw, usually?
Kikita ka rin mga seven hundred.
Sapat ba yon?
Diskarte lang kasi ang asawa ko naman doon sa probinsya, nag-aalaga din siya ng baboy.
Ano ba pinakamahirap na pinagdadaanan nyo na yon, yung mga nakatira dito sa Manila?
Minsan, pag magkasakit ka, wala kang pera.
Dahil sa sipag nyo, may bless sa'yo ni Lord. So mula sa Showtime, makakatanggap po kayo ng ten thousand pesos!
Salamat, sir, sa Showtime. Maraming salamat po.
Saan nyo po ito gagamitin tayo?
Nagpatayo ako ng kwan eh, kulungan ng baboy. Salamat po sa Showtime na kahit papaano natulungan ako. Malaking bagay na to sa akin. Salamat, sir, sa kwan niya. Salamat po.
Hello po, kuya! Wow, ano po din ito? Pinya! May asawa, anak po kayo?
Meron po.
Ah, uh, ilan po anak niyo po?
Anim.
Yung kariton niyo, sa inyo po ba yun?
Opo. Ako lang po nagawa nito.
Oh, ikaw nagawa? Ang galing ha? Yung misis niyo po,
Nagtitinda rin ng banana cue.
magkano po kinikita niyo isang araw?
Minsan po, six hundred.
Sapat ba yun?
Tama lang din po. Kaya siguro.
Lunes hanggang Linggo, wala po kayo pahinga.
Wala po. Minsan, maka, sa isang buwan, magpahinga isang bisis.
Ano po hinihingi ng misis na yung pinaka na yung kailangan gastos na ba, yung urgent ba?
Walang pahinga. Minsan, manghingi one K.
Ah, pero kita niyo po, minsan limang daan.
Oo, eh, six hundred sabi ko, ito lang kita ko eh.
Ah, ano sabi niya?
Wala lang.
Hindi naman.
Tatawa na lang.
Eto, gusto mo yung tawa ni misis mo, limang oras. Mula sa Showtime, meron po kayo ng ten thousand pesos.
<laughs>
Yan, sa inyo po yan. Mula sa Showtime, tay. Tay, ba't, uh, ba't kayo naiiyak?
Sa'yo po.
Ha?
Sa'yo. Hindi ko to kikitain sa isang buwan. Mahirap kitain to sa loob ng isang buwan. Kasi may ma mahal ang prutas. Puhunan, walang puhunan.
Malaking bagay na rin to, sir.
Thank you po.
Ang puhunan po. Dagdag ko itong puhunan.
Ngayon, meron po kayo sampung, walang anuman po.
Ah, salamat po.
May plan talaga si Lord para sa'yo. Pwede ba ako hug?
Pwede po. Kaso pawis po ako.
Baka mga, okay lang, baka mga galit misis mo.
Basang-basa. Sige po.
More blessing po, ah.
Salamat po, Sir Ryan.
Oh, Ryan!
Wow!
Grabe. Saan, saan ka nag, saan ka naglibot, Ryan?
Grabe. Hindi, kasi i- iba-ibang location yon. Sa Muñoz, sa market. Yeah, iniikot kami, nakahanap kami talaga may nagbebenta, ginagamit ang kariton.
Mm-mm. Oo, mar- malakas kasi yung ulan kahapon sa Maynila, kaya nahirapan ka siguro maghanap, no?
Yes, kaya yung natuwa ko kay Kuya Robert, Roberto, yung nak nagbebenta ng pakwan, pinya sa kariton niya, grabe yung grabe yung tuwang-tuwa sa natanggap niya yung sampung libo kasi hindi never nangyari daw sa buhay niya.
Mm-mm, yung huli. Yung, oo.
Tapos nung natanggap siya ng sampung libo, grabe yung iyak niya.
Mm-mm.
Parang hindi niya akalain na may mangyari nung araw na yon.
Ganon kalaking blessing. Sa- li- Anim ang kanyang anak, di ba? Happy Father's Day. Siya yun, di ba?
Yeah. Yeah. Si ano yun, Kuya A- Ariel. Pero sobra sila natuwa yung nangyari sa kanila. Hindi nila akalain na meron pala blessings na makakatanggap mula sa Showtime.
Yes. Thank you for being our chungsa, our angel, Ryan Bang.